Mga idol, dito kami ni Idol Tom. Naluto kami dito, mga idol, sa basod. Ay ilog, nagpangki kami. Ito po yung ulamin namin, oh. Talagang mainam-inam. Ganito lang po sa probinsya, mga guys. Sirsimple lang. Padikit na, Toy. Para tayo ay malamnan ng ating kumukulong sikmura. <laughs> Ganda po ng panahon. Ganda po dito, mga guys. Oh, di ba? Oo.
Yan, pasa, di ka lang almusal.
Ayan. At sino po ba nakaranas, mga idol, na gumawa ng ganito sa tabing ilog, no? Ayan, oh. Nakakita lang tayo na lumalabas sa tubig. Ayan po. Lumalabas sa tubig. Yan po yung gagawin natin, ano, nagkukuha natin ng pansinaing. Pwede na rin pong inuman. Ayan po, mamaya po pag-apaw ng tubig niyan, lalabas na yung mga parang lumulutang na yan. Ayan na po, pwede na po natin yung inuman. Ayan o. Ganito lang sa bundok, mga idol. Talagang. Ano to yung luto ang lalagyan natin dyan? Anong bangot niyan?
Ha?
Anong bangot? Ng talapia. Saka karpa, ang maliliit.
Huwag kang damo-damo dyan.
Damo. Ito, mga idol. Ano? Oh. Ayos na ito. Ayos na yan, mga idol. Abangan natin mamaya, guys, pagkaluto ni Idol Tom. Ito, guys, taba ng karpa, oh. Pakita mo, lapit mo. Yeah.
Tingnan natin nga, guys.
Oh, taba, oh. Yan, yung mga ganito, guys, pag mga bata pa, di na namin kinakaliskisan yan. Diretso na yan, hiwa lang. Oh, yeah.
Diyan daw makuha siya ng pansabaw, tapos pinastahan ng kalabaw sa taas. Ayos ang lasa.
May ginawa tayong bubon.
<laughs> Ayusin mo to yung ano, sabaw yan. At yeah. Malasa kumain pag malasa ang lasa.
Sarap yan. Bukal yan. Running water yan.
Bukal, nasa itaas naman yung kalabaw.
<laughs> Saan?
<laughs> Huwag mo nang himayin, himayin pa. Ilagay mo na yung buntog mo na yan. Hihimayin pa yan. Yan, hugasan mo lang. Yan. Huwag mo na yan himayin. Himayin pa yan. Bahala na maghimay niya makain. Nakaganyan, oh. Sige, sige ang himay.
<laughs> Mamaya ka na ito pag nakulo na. Pahango na natin kay Idol Tom. Ya, dito mo. Tingnan natin. Ito na, guys. Ang buhay namin dito sa tabi ng ilog. Tagtanghali. Yeah, ay, putres, kakagulat ka naman. Ayan na, oh. Quality, mga idol.
Ayan na po, dumali na po si Untong. Ah, galing-galing ng ano.
Hindi. Balik na.
Ah, ito naman. Ito naman si Idol. Tayo. Asawa naman na tayo. Kaya kahit kumain na tayo sa takip, ayos na yan. Angatin na natin, Idol, itong malapad-lapad na karpatot. Yeah!
Ginhawa.
Ginhawa naman sa may kaunting gulay. Oh. Saka kaunting sabaw-sabaw. Lagay pa natin yung isang medyo mataba-tabang tilapia. Oh, ikaw naman.
Dali, dali mo.
Dali.
Ito naman.
Tayo sa pangmadaliang pagbubo. Yeah. <laughs> Ay, buhay.